Meron daw kami assignment yung kubo na maliit.
Na ano, na kubo-kubong maliit, ganon.
Ah, yung nakalagay sa board na gano'n.
Oo.
Bakit ba?
<laughs> Pinapabili ka ng kubo, eh, ganon.
Anong kubo?
Yung kubo na ano, yung kubong malaki. <laughs> Ayan na, ayan na, Let, ayan na, Let, ayan na, gago ka. <laughs> Di.
Pwede pa po bang isauli po?
Ayan.
Oh, hindi na daw.
Ayan.
Ba't kasi umorder kayo nang hindi ko alam?
Bahala ka. Kuya, magkano po yun? Magkano po? Ayan, <laughs> 17,000.
Daddy! Daddy!
Oh, bakit?
Daddy, meron daw kami assignment yung kubo na maliit.
Kubo na maliit?
Apo.
Ano yung kubo na maliit na sinasabi to? Assignment daw nila.
Yung pinapagawa ni Teacher Mayrin na ano, na kubo-kubong maliit, ganon.
Ah, yung nakalagay sa board na gano'n.
Oo.
Yung ginagawa din namin, umorder ka lang sa Shopee.
Ha?
Maano yun, ma?
Baka sabi ni teacher gagawin daw yun.
Eh, mamaasikaso pa ba natin yun? Yung sa Shopee maganda na.
<laughs> Gusto mo ba bibili na lang si Mami, Teya? Bibili na lang.
Bili na lang. Oh, sige.
O, sige, <laughs> bibili tayo.
Bumili na lang kayo sa Shopee na lang.
Ha? Huwag na siya bibili, hahanap na lang kami ni Renzo doon.
Ha? O sige, manap na lang kayo.
<laughs> Sige, kukuha na lang ako sa ano.
Basta pumili ka na lang ng maganda. <laughs> Mga alas sige, baka 500 lang yan.
<laughs>
<laughs>
Teya, bibili na si Mami, ano? Sige.
Okay na. Very good.
<laughs> Hoy, Renzo. Renzo, kanina pa kita hinahanap, ha? Bus na bata na to eh.
Bakit?
Palibasa kasi uutusan na naman, kaya nagtatago ka na naman dyan, ano?
Hmm?
Oh.
Bakit ba?
<laughs> Pinapabili ka ng kubo, eh, ganon.
Anong kubo?
Yung kubo na ano, yung kubong malaki. Yung kubo.
Eh, narinig ko project ni Teya yun eh. Pag ako na naman mamaya pag-iinitan ni Tito dyan.
<laughs> Bumili ka. Tanga mo talaga. Sabi niya yung kubong malaki na daw, idodonate niya. <laughs>
Narinig ko, narinig ko, narinig ko. Ayoko.
Ang gago mo, bisa mo. Tatadyakan kita dyan. Bumili ka. Bisa mo, ako bahala. Dali mo. <laughs> Bibisitin na lang natin. Hayaan mo na. Magkakampi tayo ngayon. Dali mo. Punta ka na doon. Punta ka doon.
Pag ako dito pinag-initan dyan ah.
Saan ba yung may bilihan ng kubo?
Hindi ko ba? Doon sa may ano?
Sa? Saan?
Sa palayan, doon sa may tapat ng hotel.
Oh, alam na alam mo, di ba? Sige, magtanong ka doon. Magtanong ka, sabi mo, yung walang room, ah. Alam ko may gawa na doon eh. Sabi mo, bilis. Bisa mo, yung ano lang ha, yung, oh, ano. Nakadamit ka ba? Oh, sir, bilis, bilis. Yung ano, yung kubo lang na walang kwarto, na Renzo. Tapos sabihin mo, pagka may gawa na doon, pupuntahan ko, titingnan ko, ano eh.
Dalawahin na natin para
Dalawa. <laughs> Saan mo ilalagay yung, sabihin mo, para pag pinalayas ka ni tita, kamang gano'n, meron ka ng sariling kubo, may bahay ka lang tatangayin.
magkabilang gilid.
<laughs>
O tapos huwag natin lagyan ng kwarto para walang tutulugan.
Gago ka, hindi, kahit yung wala ng kwarto, hayaan mo na siya. Bisa mo, bumili ka na. Dala mo. <laughs> Renzo, Renzo, hataka mo kanina pa tumatawag yun. Andyan na, andyan na.
Hindi kaya magagalit si Tito?
Ang tanga ka, ngayon ka pa nagtaka.
Ba't ano ginawa?
Hoy, ha? Hoy, gago ka, ikaw yung nag-order niyang ano, ng kubo. Gago ka.
Ay, oo nga, boy.
<laughs>
Ako nag-order.
Yari ka ngayon.
Napakalaki.
Ha, yari ka ngayon, bahala ka.
Ay, ba, ano yari ka kayo doon? Napakalaki man ang in-order niya.
<laughs> Hindi, si Renzo yung nag-order niyan. Si Renzo yung nag-order.
Eh, ba't ako?
Ngayon, ikaw ang sisisihin namin <laughs> dahil wala ka.
Eh, ba't ako sisihin niyo? Ako sisihin natin.
<laughs> Ayan na, Ayan na, Let. Ayan na, Let. Ayan na, gago ka. <laughs> Ah, gago ka. Oy, huwag ka umalis. Ah, sabihin ko, ikaw yung nag-order no na.
O naman, kayo umorder niyan. Ako na naman masisisi.
Tawagin mo, tawagin mo.
Sabihin natin yung pina-order natin. Pa-cancel mo na.
Tawagin mo na.
Pa-cancel mo na.
<laughs> Ano pa cancel?
Kuya, pa-cancel to, cancel.
Bugo ka ba? <laughs> Gago. Di!
Ayan.
Daddy! Di! Di! <laughs> Asan na si Daddy? Asan na?
Eh, dito na yung
Kuya, wait lang po, ah, wait lang po. Daddy, di, ayan na. Di, ayan na.
Ay, baka po di po dito sa amin yan.
Dito yan, tanga.
Wala tayong
Dito yan.
Dito yan.
order na ganyan.
Pumunta ka doon, kinakausap ka, tinatawag, Papakul daw. Papakul.
Ano papakulbala tayong order na obo.
Papakul. Eh, tanungin mo kung kanino order yon. O, tanungin mo. <laughs>
Sir, kanino po naka-order yan?
Oh, ayan. <laughs> Papakul.
Bakit sa akin? Kayo na naman may pakana nito ah.
Sa'yo. Wala. <laughs> Di, ano yung pinabili mo nung nakaraan?
Wala akong pinapa-order na ako.
Ano yung pinabili mo nung nakaraan? Yung project ni Thea?
Oo.
Ano yun? Ano?
Yung kubo na nakalagay sa anong ganon, project pambata.
Oh.
Eh, yan nga yun!
Ayan.
Yan yun! Malaki na ngayon!
Hindi ko
<laughs>
hindi natin kailangan yan.
Di, anong hindi kailangan? Okay lang yan, di.
Eh, bahala kayo dyan.
<laughs>
Masarap matulog dyan.
Alam ko na na may gagamit niya.
Oh, di. Di.
Kasi ATM ko.
Magbayad. Di, tanga ka, magbayad ka dyan, bahala ka.
Bahala kayo. Bahala.
Hoy, hindi na yung pwede, ino, hindi na yung pwede, ano, ipasoli, gago.
Pwede, pwede.
Ginawa na nila yan.
Nagawa na.
Baka naman stock lang nila yan.
<laughs>
Ipasoli, gasolinahan mo na lang.
Ah, di ka, ikaw kumausap. Bahala ka, ikaw kumausap.
Ako.
Okay, ikaw kumausap. <laughs> Gago ka. Pabili ka kasi ng kubo.
Kita mo may, ma.
Ha?
Eh, di kainaman sa kubo niya. May nakasama na yun.
Ano yun?
May mga kapitbahay na na.
May mga chicks?
Eh?
Akala ko may mga chicks na naman eh. <laughs> Bugok talaga no. Di.
Sir, pwede pa po bang i-soli po?
Ayan.
Oh, hindi na daw.
Ayan.
Ba't kasi umorder kayo nang hindi ko alam?
Ah, di ba sabi mo bumili kami ng kubo?
Yung kubo na maliit at pang-project, eh, dadalhin ni Teya yan sa school, kalaki-laki.
<laughs> Ikaw magdala niya na.
Bahala kayo.
<laughs> Bahala ka.
<laughs> Mami, wala.
Kuya, magkano po yun? Magkano po?
17K.
Ayan, 17,000.
Kita mo na.
<laughs> Oh, bayaran.
Bahala kayo dyan.
Oy, <laughs> oy, bayaran mo yan. Gago ka.
Oy pa, papababa ko na.
Di. Hoy, di, bahala. Pababa mo, pababa.
Papababa na namin.
Kuya, pakibaba na po. Pakibaba na.
Ay, pababa na daw po.
<laughs> Pakibaba na.
Pababa na lang pa. Bayaran mo na pa, nakakahiya.
Bayaran mo na yun, daddy.
Ayan na, ibababa na.
<laughs> Di, bayaran mo na. Ayan na. Pag naibaba na yan, hindi mo na.
Pag naibaba na yan, wala na.
Wala na.
Ba't kahilig mong ganyan, mami? Wala naman na tayong pera.
Di, kailangan na kailangan ko yan.
Alam mo, kabibili lang natin ang bahay na to.
O sige, pahiramin muna kita.
Di. Ayan. <laughs>
Pera na wala pa ng singkong dulay.
O, pahiramin kita.
Di, alam mo kung sino bumili niyan, sino may idea.
Sino?
Eh, sa Renzo.
Oy, ikaw nag-utos sa akin, tita.
Oh. Sa...
Si Lelit yun.
Wala.
Ay, si Lelet.
<laughs>
Galing ako school, 2 days ako nasa school, tapos pagbalik ko, ganyan na.
Alam ko eh.
Ako pa masisisi. Tita, sabi ko, ikaw mag-order eh.
Alam ko ikaw pumotor niyan.
Di, iyaan mo na. Di, kailangan na kailangan mo yan para pagka naglayas kami, dala ka ng bahay. <laughs>
Oo nga. Oo, bubuhatin na lang. Buhatin mo na lang.
Oo, buhatin mo na lang.
Okay, magrerenta ka na lang.
Di, para hindi yung water dispenser lang dala mo. <laughs>
Yung pinag-withdraw mo ako ng 17,000, sabi mo budget natin?
Oo.
Tanga.
<laughs> Di, magbayad ka na, di. Ayan na.
O, dyan na. Ayan na, ayan na, ibababa na.
Ayan na. Bilisan mo, bilisan mo. Dali mo. <laughs> Agago mo.
Babahala ka pa dyan pa.
<laughs> Bahala ka, bahala ka dyan.
Sabi ka.
Pumunta ka doon!
Pumunta ka doon.
Pumunta ka doon!
Ba't sinusubo niyo ako?
Hindi naman kita sinusubo ah.
Iba yon.
Sinusubo ba kita?
Tara, tulungan natin magbaba.
Ano, punta na doon, dali mo. Isa mo. Ay, sabi sa'yo, eh, wala kang palag ngayon.
Ala ka palang magagawa, nagagalit.
O, di ba? Sabi sa'yo, Renzo, eh, saglitan lang galit niyan. <laughs> Di ba? Di ba maganda, di? Di maganda ba? <laughs> Di maganda?
Huwag sabihin may bayad din yung tungtungan na yon.
Meron, 150.
Meron.
150 isa.
150 isa.
<laughs>
Buy 400.
Eh, dami-dami, mami. Ano, wala na tayong pera.
Di, ang maganda niyan, may freebies.
Previous.
Di, yung mga tao sa kanya.
Ano, previous?
Previous yan, 1 week. 1 week kakain dyan.
Okay.
Bahala ka dyan.
Di, gago ka. Freebies yun.
Laki-laki, oh.
O, di, wala ka na magagawa. Ano?
Kasama yan, kasama yan.
Ay, ala na, nasira na kaagad. Wala na, nasira. Pati yung camera ko, tumabingi na.
Kunin mo na, sira na yan. Order na lang tayo bago.
Wala na. Oh, iba na lang. Di, order na lang kami bago.
Ano yun, nakita ko kumaldag.
Ayaw ko na yan.
Sira na yon.
Ayaw ko na yan, di. Papalitan na lang natin.
Uy, ano, ako na naman mag-ano.
<laughs> Papalitan na lang natin. Di, magbayad ka na.
Parang malungkot ata yan.
Parang malungkot ka yata.
Oo, kailang masaya eh.
<laughs> Pero kanina nung binubuhat eh, ano eh, <laughs> nakikitulong.
Oo. Kubo lang ka ako kasi eh.
Kubo naman yan. Ano ba tawag mo dyan?
Yung kubo na project, hindi naman ganyan. Kailaki-laki na ano.
Di gusto ko personal si Thea, di, kaya <laughs> nilakihan ko na. <laughs>
Tuwa sa DepEd.
Magkano yan? Magkano yan?
17.
7,000?
7,000, gago ka, 17. <laughs> Ayun si ate, doon ka magbayad. Oo, oh, previous pa, nahulog.
Oh, yung pang merienda, eh, nahulog na.
<laughs> Parang si ate, masaya.
1, 2, 3,
Nakita ko si Papa Kul.
Ayun, no?
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Hindi naman ready yan, daddy.
<laughs> Kulang pa ng 2,000.
<laughs> Di, nakatipid ka, di.
Bakit?
Nakatipid ka kasi nagbayad na ako ng 2,000 eh.
Bakit? Bakit?
Oo, nag-advance na ako. Nag-advance ako ng 2,000. <laughs> Ayan.
Baka naman sa ATM ko kinuha yan.
O, dun nga. <laughs> Kala mo, ah.
Ayun, no?
Oh, di ba? Happy ka, di? Happy? Happy?
Oo, happy.
Happy? <laughs>
Let's do the let's do the pam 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 pam.